Ito pong uh, kumakalat po na balita, though ito po itinanggi na po ng Department of Health, ito pong uh, uh, sakit na sinasabing kumakalat ho dyan sa China. Ngayon pong uh, lumalamig po ang uh, panahon para ho magbigay ho ng linaw kung ano nga ho ba ang katotohanan sa likod po ng kumakalat na sinasabing respiratory uh, disease daw ho yung uh, uh, sakit ho na yan sa China. Nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon ang isa pong infectious disease expert sa katauhan po ni Doctor Rontgene Solante. Magandang uh, tanghali po, Doc. Uh, welcome po muli sa D W I Z L O Channel twenty-three.
Magandang tanghali, Drew, at magandang tanghali also sa mga viewers natin.
Opo. Doc, uh, linawin lamang ho natin, ito hong uh, sakit o respiratory uh, disease na kumakalat ho, sinasabing kumakalat diyan po sa China. Ano, ano ho ba ang katotohanan sa likod po na yan? Yan po ba ay uh, uh, pangkaraniwang sakit lang o maihahalin tulad din ho ba sa COVID, uh, Doc?
Yung, yung human metapneumovirus na nai-report, no, sa China ay isang karaniwang virus lang yan siya, Drew, no? Kagaya ng influenza, kagaya ng adenovirus, na mga uh, tumataas na mga na infection during taglamig na panahon, kagaya nitong mga nangyayari ngayon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At in fact, dito sa Pilipinas, meron din tayong mga ganong klaseng kaso na magpipresenta ng ubo, sipon, konting lagnat. Tapos, uh, majority, uh, after three to five days, nawawala lang yan. Kasi nga, viral infection lang naman yan. At uh, usually, hindi yan tumutuloy doon sa severe infection. So, hindi to siya bago.
Mm-hmm.
At uh, uh, expected to sa mga ganitong panahon, especially sa mga bansa na medyo masyadong malamig, kagaya ng China, no? Or, or the other countries like uh, Northern America.
Mm-hmm. Mm-hmm.
In fact, ngayon, yun ang tinawag nila ngayong panahon, respiratory virus season. Dahil nga, sa taas ng mga kasong naitala dito, uh, doon sa mga pasyente, mga bata, mga matatanda.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero wala naman silang nakikita na tumataas ang namamatay, tumataas ang nagiging uh, I C U, uh, ano nila, occupancy, walang ganon.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, although wala pang confirmation ang World Health Organization, uh, Doc, dapat ho ba tayong mangamba o dapat ho tayong mag-ingat pa rin?
Well, um, ang sinabi mo, uh, siguro hindi tayo doon sa punto na mangamba, but sa pag-iingat.
Mm.
Kasi lahat naman ng bansa ngayon, meron tayong ganitong respiratory virus season at alam natin na siguro ring experience, no?
Mm.
Mga kamag-anak mo, like kami ngayon sa mga dito sa mga hospital,
Mhm. Doc?
Na respiratory tract infection.
Mhm.
So, mag-ingat lang siguro, no? Mag-, magsuot ng face mask kung may mga symptoms at uh, i-, i-, ihiwalay talaga natin yung mga uh, kagamitan ng may mga sintomas para hindi magkahawa-hawaan.
Mm, sa makatuwid ito ay uh, kumbaga uh, pangkaraniwang sakit lang pero hindi ho ito kagaya ng ibang uh, respiratory disease na, uh, na nakakamatay or uh, nakakahawa ho talaga, hindi siya ganun ka grabe ika, Doc.
Yes, tama ka. Hindi din ganun siya ka-grabe. In fact, isa to sa mga uh, respiratory viral infection na ang majority will always recover, no?
Mm.
In, in ninety percent, talagang mataas ang recovery rate nito.
Mm. Ah, okay. So, uh, eh, nag, uh, medyo, kumbaga, yung ating mga kababayan, lalo yung mga netizen, medyo nag, uh, ano sila, nag, na, nagpa, nag, ano pa yung iba, nagpapanik eh, baka daw matulad na naman uh, nung nakaraan pong uh, pandemic. So, yan ho, malinaw ho tayo, Doc. Ito ay hindi ho dapat na ika-alarma o ikabahala ho ng ating ho mga kababayan. Pero dun ho sa, kasi sinasabi niyo, di ba winter ngayon sa, diyan sa uh, China, Japan, Korea, or sa, uh, sa U S. Dito naman sa U S, flu season. Uh, may alin tulad din ho ba yan sa flu season sa U S, yung nangyayari po sa China?
I-, Yes, Drew, ganun yan. Ka-, ganun yan sa mga bansa na mayroong mga snow or winter season, no?
Oh.
Talagang mataas. Kaya kung makikita mo sa mga datos ng mga bansa na to, uh, meron talaga silang ganong mga report na mataas ang mga viral, uh, respiratory viral infection.
Winter storm doon. Mm. Mm. Nire-require ho ba o nire-recommend ho ninyo na uh, mag-take ho o magpa-flu shots yung ating po mga kababayan, lalo po yung mga uh, senior citizens or yung meron pong mga uh, ibang mga sakit, gaya po ng mga, uh, mga bata or yung iba pang mga uh, persons with disabilities, uh, Doc?
Yan, yan, magandang, magandang punto yan kasi alam mo, Drew, meron tayong libreng bakuna ngayon na uh, binabahagi sa Department of Health, no, sa mga senior citizens ng flu, flu vaccine hanggang January thirty-one yan, no?
Mm.
So siguro mas, mas maganda ngayon, i-sasabihin natin yung mga senior citizens natin, makipag-ugnayan doon sa mga health center nila dahil uh, medyo marami-rami pa rin ang supply na pwede silang makakuha libre.
thirty-one. Sige po.
Mm.
Ah, okay. Taon-taon yan, di ho ba, Doc?
Yes, taon-taon yan. Yearly ang flu shot kasi mag-, magkaiba yung bakuna yan every year, no?
Mm.
Pero uh, ang may priority population tayo na, ma-, na bi-, mabibigyan ng libre. At ngayon, itong senior citizens talaga ang priority pag flu vaccine.
Mm. Iba pa yung sa pneumococcal, yung sa pneumonia vaccine pala.
Yes, iba yun, Drew, kasi yung pneumococcal, uh, talagang uh, meron ding minsan may mga local government unit na may pinamibigay na libre pero very limited, unlike yung uh, flu kasi talagang galing ng Department of Health yung allocation na yon.
Mm, po- possible ba itong ganitong panahon mag-trigger pa ng iba pang mga, halimbawa, yung, lalo yung mga merong ah, ah, congenital, congenital ah, disease, no, yung mga merong, ah, ah, possible ho ba mag-trigger pa ho ito sa isa pong ah, mas, ah, sabi natin, mas ah, nakaba, nakakahawa na sakit ma- o posibleng manganak pa itong ah, sakit na ito, ah, Doc?
Well, sa ngayon, ang binabantayan lang natin ngayon na uh, yung mga virus na to hindi kumakapit doon sa mga may asthma, may, may mga C O P D at saka mga, mga sakit sa puso kasi itong mga population na to, pag natamaan to ng respiratory virus infection, ang mga komplikasyon nito doon din mapupunta sa magiging severe ang asthma, magiging severe ang C O P D, or pwedeng atake sa puso ang mga ko-, komplikasyon.
Yun. Mhm. Mhm.
Mm-hmm.
Oh, okay. So pwede pa naman mag-travel, Doc. Hindi, wala pa namang, ah, ah, hindi pa naman tayo humahantong sa punto na gano'n na kumbaga maghihigpit na naman tayo sa pag-travel, sa pagdating nung pagpasok at paglabas ng mga ah, dayuhan or yung mga babiyahe po sa ibayong dagat. Ano ano ho bang mga pwede pang mga anong pwedeng mga gawin para ho maiwasan yung mga ah, ganyan pong ah, sakit?
Well, talagang importante pa rin na pag halimbawa magpaplano ka mag-travel, especially dun sa mga bansa na may mga winter season, no, malamig, uh, importante, unang-una, uh, dapat wala kang sintomas kasi medyo mahirap pag may sintomas ka.
Halimba- ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Pangalawa, uh, mas maganda kung meron kang, kung bakunado ka na rin sa flu para at least merong uh, karagdagang proteksyon, no?
Mhm.
Now, pangatlo, importante yan na pag nandun ka na sa mga bansang ito, sigurado para lang maka, makaiwas tayo doon sa mga infection, uh, magsuot tayo ng face mask para at least hindi tayo magkakasakit doon or kung mahawaan man tayo.
Mhm. Mm, alright. So, ah, maluwag pa naman, no? Wala pa tayong dapat ah, ikabahala. Baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang ah, payo sa ating po mga kababayan, lalo po yung mga magbabiyahe, yung mga pupunta pala ng <laughs> Hong Kong, ah, yung mga pupunta po dyan sa ah, mga bansang sinasabi po ni uh, Doctor Solante. Baka meron ho kayo mga karagdagan pang ah, payo.
Oo. So, yun lang yung mga payo ko. Pero siguro ang sabihan din natin yung mga, mga uh, sa, dito sa local natin, especially uh, meron tayong traslasyon, no?
Mm.
Or mga sinulog, mga, mga ano yan, mga, mga gatherings yan na talagang medyo matindi ang, ang ano yan, yung, minsan may, may mga
Y- ay, oo nga pala. Mm. Yes.
Kikita talaga yan.
Iba dyan, may mga sintomas, pero oh, talagang mahirap yan. Alam naman natin noon, nung COVID, pag mga ganyang klaseng mga activities, talagang tumataas ang mga kaso.
Oo nga pala. Mm.
So, payo pa rin sa mga publiko, pag halimbawa mga may mga edad, may mga comorbidities, uh, protektahan yung sarili at dapat siguro mag-ingat pa rin, doble ingat.
Mm-hmm. Naku, sige po. Doktor Solante, marami pong salamat sa inyo pong oras at sa inyo pong paglilinaw. Magandang tanghali po sa inyo, Doc, at uh, Happy New Year po sa inyo.
Happy New Year, Drew, and Happy New Year also to our viewers.
Salamat po.
Bye-bye.
Salamat. Si Doctor Rontgene Solante, isa pong uh, infectious disease expert.
Balitambayan!
So ayan ha, wala akong uh, dapat ikabahala ang ating pong mga kababayan dyan po sa sinasabi pong uh, sakit na kumakalat po sa China. Yan po ay uh, pangkaraniwang sakit, yung uh, trangkaso ika, di ba? Lalagnatin lang daw, sabi ni Doc, at madali naman daw hong uh, gumaling. Ha? Vitamins lang daw ang katapat at siyempre pahinga.